Bakit? Bukas pa. Mamaya. Later po.
Puti ba mukha ko? Maganda na ba ako? Magkakape pa kami ni Lito.
I hope life treats you kind.
Maganda na ba ako? Kaya mo na siya.
And I hope you have all you dream of.
Char! I saw you! Oh my God! May isa ba?
And I wish you joy and happiness.
Ay, naku, I'm disappointed. Wala na?
Grabe ka naman!
Wala na!
But all this
Meron pa, isa pa.
I'm disappointed.
I wish you
Kakalesa nga tayo, di ba?
Patawag mo ako ng tricycle. Uwi na ako sa amin.
Kakalesa tayo, di ba?
Uwi na ako sa amin.
Char, kakalesa tayo, di ba?
Ay, patawag mo ako ng tricycle. Ba't wala na?
Bibili ako. Sigurado ka. Hindi, magkakalesa na nga lang tayo eh.
Ay, sige, go ahead. If that makes you happy. Magkakape pa ako, dalian mo. Marami ako ang pupuntahan.
Hindi pa, mami, hindi pa nakakabugbog ng babae.
Dalian mo, nasa Santa Lucia na sila. Dalian mo na. Dalian mo, ano ba? Tapos na ba tayo?
Kakalesa pa nga tayo eh.
Eh, ilang oras pa yan?
Isang bakit sa akin, isang bakit sa kanya. Ade,
Oh, ilang bakit pa yon?
tatlo. Grabe ka naman, kumakatawa ka.
Ay, gusto ko na bumila!
Ha? Ano problema na ito?
Magkaroon ka ng ano, masaya.
Ano problema mo?
Sige, ano masaya ate?
Thank you, Lord.
Let's get loud. Gusto mo ba?
Tatlong bakit nga lang eh.
Sige, sige, let's get.
Eh, di ba isa sa'yo, isa sa'yo? Ilan yun?
Dalawa, de, isa sa akin, dalawa sa kanya, tatlo.
Sabi mo kanina, isa lang.
Isa sa akin, dalawa sa kanya.
Wala siya sinasabi dalawa, dalawa.
Mami, dalawa sa'yo, di ba?
Isa lang ang sinabi niya.
Mami.
Kiki! 516.